So boss, bago tayo mag-umpisa, no, paalala ko lang po, ito po mga ibon na to, bali ako na po nagmamayari nito. Yung mga ibon po ni Sir Oni, wala na po yun. At saka ito yan. Ito mga ibon ko po yan. Yung kay Sir Oni, wala na po, sold out na po yun. Ito po mga bagong cage po yan. Ayan, bagong repaint po yan. Halos bagong bago po yan, no. Ganda na pagkapintura. Yan, ito pa po, sinet up ko po yan, mga master. Yan, meron pa po dun sa labas, may mga double cage pa po dun. Ito po, nakaset up po yan. Ayan, ito, samahan niyo ako. Tan taran tan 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 taran tan tan. Ito, mga master. Gabing gabi na. Time check, nine twenty-nine ng gabi. Yan. Ito. Ito yung nahakot nating kulungan. Yan, bale, ito yung nahakot pa nating kulungan. Ayan, mga double cage po yan. Napakaganda. Napakaganda, napakakinis. Halos kala mo brand new. Pero hindi po yan brand new. Napakadami pong kulungan. Yan po yung mga pang-out natin. May mga kasamang ibon. So muli tayo nagbabalik mga master, no? Time check tayo ulit. Kanina, nine, kanina po yung time natin na naghakot tayo ng cage. nine twenty-nine. Ngayon po, eleven forty na ng gabi. Ayan, na-set up na po natin yung mga pang-out natin ng mga ibon. Ayan. Ayan, set up tayo dito. Na may mga kasama na pong cage siya, ano, uh, nest box yung iba. Ayan, ito. Mga banded, mga banded na po yan. Pinaghiwalay na po natin. Ayan. Pa-set up na po yan, no. May patukaan na rin, no. May bali yan, no. May kasama na. Ayan naman. Bukod po yung presyo niyan ng aircon type at saka yung double E C. Kaso lang sa double E C, wala pong, wala po tayong divider. Hindi po na ibigay sa atin yung divider. Kaya double E C tsaka aircon type. Yan. Ka-set up na po. Ka-set up na po yan. Mga pang-out natin. Ah, paunahan na lang po dito mga master. Yan. Bukas ulit. Set up natin. Lalagay natin yung mga ibon. Kakapain na lang natin. Bawat pares-parisan. Yan. Ang ganda ng mga ano, kulungan, mga easy type. Sa mga gusto na ito. Murang-mura to. Kasama ibon. So, what's up mga master, mga sir? Good morning. Magandang umaga sa lahat. Happy viewing po sa mga lahat ng mga nanonood. Andito tayo muli sa ating munting ibunan. Meron tayong mga pang-out dito ng mga ibon. May kasama na ulit mga kulungan, nest box, at saka meron na rin patukaan. Bago tayo magsimula sa ating video, sa ating Sa ating pagbablog na to sa umaga nito, uh, time check po natin at update natin sa araw na to. Sabado po, uh, Saturday twenty po ng Saturday at oras po ng nine twenty-nine A M. Yan. Update natin bago tayo magsimula, magsha-shoutout po tayo. Tara, samahan nyo ako. Yun, magsha-shoutout na po tayo. Ito po nagpapa-shoutout, hindi ko po na-shoutout sa mga nakaraang mga vlog. Uh, pasensya na po sa lahat, no. Ah, ito na po, shoutout ko na po kayo mga master. Pasensya na po kung hindi ko po na-shoutout po ito, nakalimutan ko po ilista yung mga pangalan nyo. <laughs> So, ito, unahin na po natin. Ah, shoutout po pala kay Sir Sir Neil Bicol Ginub, ah, Bicol Gubat Sorsogon. Yan, shoutout po sa iyo sir, happy watching po. At kay shoutout din po kay Sir Philip Biohan. Shoutout po sa iyo sir, happy viewing po at maraming salamat sa pagsusuporta. Pasensya na po kung kayong kula po kayo na shoutout. At shoutout din po kay Sir Jobert Kasal High T V. Ayan, may YouTube channel ata to si Sir. Ayan sir, maraming salamat. Shoutout po sa iyo. Happy viewing po. At sa lagi pong nagko-comment po sa comment section, si Sir John Crisostomo, happy watching from K S A. Ayan sir, happy watching po. Di ko po alam kung anong meaning ng K S A. Ayan, maraming salamat sa suporta niyo po. Lagi po kayo nagko-comment po at ito po, sina-shoutout ko na po kayo. At shoutout po pala kay Sir Marco Santos Lag, ano, Lagunay, happy watching from Canada. Ayan, umaabot tayo ng Canada, grabe. Yun sila Sir, ano, Sir Oni, paalis na papuntang Canada. <laughs> Doon din po sila maninirahan. Ayan, dito po tayo ngayon sa kanila. Dito po tayo nakatira. Kaya happy watching po sa mga nasa Canada at shoutout po sa mga anak po ni Sir Oni, ni Ka Oni. Ayan, shoutout po, ingat po kayo lagi. At happy watching and shoutout po sa Mistisong Mangyan from San Pablo, Laguna. Ayan, happy watching po sa mga taga Laguna, sa mga nanonood po sa ating YouTube channel. Kaya shoutout po sa inyo sa sa inyong lahat po mga master, sa mga sumusuporta. Sa mga hindi pa po na shoutout po, eh, comment lang po kayo at pagsisikapan po natin na may shoutout po kayo. Ayan. At shoutout din po kay Alan Flores. Ayan, very supportive din po to si Sir Alan Flores. Ayan, maraming salamat. At kay Sir Patrick, shoutout po kay Sir Patrick Patrick Velasquez. Ayan, very supportive din to si Sir Patrick Velasquez. Shoutout po sa iyo, sir. Ayan. At saka kay Ito, meron dito vlogger din na nagpapa-shoutout po sa atin. Kay Sir, shoutout po kay Sir Inuyasha Vlog from Ilocos Norte. Ayan. Happy watching sa'yo, sir. Ayan. Uh, subscribe nyo po ang kanyang YouTube channel, Inuyasha Vlog from Ilocos Norte. Ayan, sir. Sana dumami din po yung followers nyo. At huli sa lahat po, ito mama sir. Shoutout po kay Silverio Magbanua. Yan, very supportive din to. Lagi ko po ito nakikita sa comment section. At saka sa mga iba pa po natin na hindi na siya shoutout, uh, comment lang po kayo. May screenshot ko po at malista po natin ang inyong mga pangalan. Yan, maraming maraming salamat at shoutout po sa lahat ng mga nagko-comment po sa comment section. Hayaan nyo po, pag na-tsempan po natin, ngayon ko lang po ito na shoutout. Sa totoo lang, marami pa po tayong hindi na shoutout. Gawa ng yung memory card ng ating cellphone, storage po natin, medyo mababa lang. Kaya pasensya na po. At sa sunod, pagsisikapan po natin. Tara, samahan nyo ako at umpisan po natin ang ating pagbablog. Isa-isa natin mga pang-out natin na ibon. At meron dito mga ibon na galing kay Sir Edgar. May wild type tayo na pinapang-out niya. Kailangan niya rin, need niya, need niya lang ng ano, uh, panggasto sa kanyang ibunan. Kaya samahan nyo ako. Tara, mga master. Yun, bale ito nga mga master, no, mga sir. Andito po yung mga sinet up natin mga ibon. Kung nakita nyo po sa unang video natin, ah, hinakot po natin yung mga kulungan papunta dito sa loob ng aviary. Sa maliit na aviary na to. Kaya eto, bagong mga ibon na po to. Bale, ito po sa akin na po yun. Yung mga nakalagay po dito nung mga nakarapang vlog, yung kay Sir Oni, ah, wala na po yun. Sold out na po yun. Kung napapansin nyo po, halos double cage po ang karamihan dito. Yan. Easy type po yan. Ang problema lang po nito, wala po siyang divider. Pero may nabibili na po, may nabibili naman po mga divider po nito, mga master, mga sir. At ito, napakamura po nito, kasama na po ito sa i-out po natin. Ayan, double cage sa mga naghahanap ng mga double cage, uh, easy type, ito para sa inyo to mga master. Paunahan na lang po. At bago po natin ito isa-isahin, uh, pinapaalala ko lang po sa lahat, no, na mga gusto mag-avail po ng ibon na to. Ah, eto po mga master, sa mga gusto mag-avail, pwede po kayo magpa-reserve pero magda-down na po kayo. Hindi na po namin tatanggapin yung reservation lang po kasi nakakadala po ha, pasensya na po sa mga buyer po natin. Nakakadala po kasi nagpapa-reserve sa oras na kukunin na o sa petsa ng kukunin yung ibon, ang sasabihin ay walang budget, hindi kaya ng budget, ganun. Pero mangangailangan na po tayo ngayon ng down payment. Maliit lang naman po para sa reservation lang, para mapap para sa inyo na po mapunta yung ibon. Kaya first come first serve na lang po sa mga gusto mag-avail. Kaya meron tayong iisa-isahin dito ng mga breeder.
Yan. Mga panalang na po halos po. Itong mga Lutino po natin, ah, five months to six months pataas na po yan, mga yan. Ayan. Kaya isa-isahin natin ito. Samahan nyo ako, mga master. Tara. Umpisahan natin dito sa dito. Bago natin umpisahan sa mga Lutino. Dito tayo sa Green Opa. Ayan. Namumugad na nga sila. Pero wala pang ano yan. Ayan po. Palabasin natin. Ito. Ito. Green Opa. Ayan. Sable Green Opa. Ah, kapanghin at kak na po yan. Sila po yung nagbabanded po sa flight cage ko po. Ayan. Green Opa. Ayan. Parisan po yan. Kasama na po double cage. May nest box na po at saka patukaan po na kasama. Kaya panalo-panalo po yan kung nakikita nyo. Ayan. Ayan. Ito double cage. Malaking kulungan. one seven. Malaking kulungan po kasi yan. one seven. Kaya panalo-panalo pa rin yan. Halos bagong-bago yung kulungan mga master. Kaka-repaint lang po yan pero wala pong sira yan. Nirepaint lang po kahit medyo bago pa yan. Nirepaint pa po namin yan. Kaya sa mga gusto mag-avail, ito. Available po yan. Ito, wala tong laman. Pero lalagyan po natin ng laman yan. Ihabol natin yan. Dito, meron dito. Banded pair din po ito. Back to back par blue. Ayan oh. Back to back par blue opa. Ayan, yung kak dyan, yung turquoise. Yung kak dyan, yung turquoise. Ito, one seven din po ito, no? Out din to one seven. Ah, double E C po ito. Double E C. Divider lang yung wala. Mura lang naman po yung divider. fifty pesos po, makakuha na po kayo niyan. Ayan, double E C. Tsaka ang ganda pa ng cage, oh. Matigas. Ang ganda, quality. Ayan, ganito po siya nung hindi po siya napinturahan yung mga kulungan. Ganito po, halos bagong-bago pa rin, nakikita nyo. Di ba? Yan. Kaya pininturahan yung iba. Ito, hindi na po ito nahabol sa pintura. Ito, one seven din to. Ayan. one seven. Kasama na kulungan. Isang setup na po yan. May nest box na po yan. At meron pa po dito. And then, meron din dito green opa. Ayan o. Oh. Ayan. Kapanghen at kak din po yan. Ito yung kako, yung sa bungad. Ayan. Itong naiwan sa pearl. Ayan. Kasama na po kulungan niya. Nakikita nyo, napakaganda. Napaka-sable po niyan. Sa mga newbie po natin, ito bagay na bagay sa inyo. Ito, easy type, single easy type. one seven lang din po yan. Napakaganda ng kulungan, napakalaki. Pwede nyo gawin flight case kung gusto nyo. May nest box na pong kasama yan, mga master, mga sir. Kaya lipat tayo sa iba. Update natin dito yung mga Lutino.
Ito, Lutino. Yan, nakikita nyo, Lutino. Sable po yan, Lutino Sable. Ayan, double E C. Napakamura, two five lang. Bigay ko na two five yan, kasama na kulungan. Double E C po yan. Lahat po yan, kumpleto na. May poop tray, patukaan. Kaya saan ka pa, oh? Double E C. Yan, easy, easy. Sorry ah, easy lang, easy. Yan. Ito dito sa baba, meron po dito. In-out. Ah, Opa Pale. Back to back Opa Pale. Meron po dito back to back Opa Pale. Ayan po, kung nakikita nyo, back to back Opa Pale. Cock in hen na po yan. Ito yung cock, yung avocado line. Tatlong libo. Opa Pale, tatlong libo. Yan. Opa Pale po yan, Opa Pale. Back to back Opa Pale. Kasama na yan, patukaan, kulungan, may nest box na rin. Ayan, paunahan na lang po sa mga gusto magpa-reserve, mag-down lang po kayo para sa inyo na po mapunta yung ibon. Eto, wala pa po laman, ihabol po natin yan mamaya. Dito, meron din po dito, Lutino. Back to back din po ito. Palalabasin po natin, nangungugad na yung isa. Ayan, oh. Labas ka, labas. Ayan. Ganda ng tirahan mo, tropa. Ayan, Lutino. Ito, Lutino yan. Ayan, Lutino, nakikita nyo. Kasama na po nest box. Ito yung isa, oh. Ayan, kung nakikita nyo, sable din po yan, mga master. Napakapula ng ulo. Sable na sable po yan, mga sir. Kasama na rin kulungan. Ayan, double E C din po yan. Kayo na po bahala kung ano setup ang gusto nyo. Double E C po yan. Ayan. two five din po yan. Out ko na po ng two five yan. Mabilisan lang para sa mga newbie natin, ang mga nagsisimula. Eto, meron din dito, oh, albino. Back to back. Ayan. Kapanghen at kak na po yan, mga master. Ayan. May kasama din po itong cage. Ililipat po natin to dun sa taas. Ayan, yung lagayan nila. Double E C din po yan. Double E C. Diyan po sila ilalagay. Kaya eto, mga master. Out ko na rin dito, two five, dalawang double E C. Ah, isang double E C, may kasama ng nest box at saka isang setup na rin. Bubuhatin na lang po yan. Kasama na po yung patukaan. Yan. Paunahan na lang po. At dito po mga master, meron din po dito sa baba, ah, Par Blue Opaline, to, ah, U-Wing, back to back. Ayan, cock and hen. Ito yung cock, oh. Yan, ito na sa bungad. Yun yung hen na sa dulo. Napakaganda, napakakinis, napakalinis. Para sa mga newbie natin, panalong panalo to. Mga budget meal lang din to. Ito, double E C to, mga master, ha. Double E C type. Kasama na painuman, patukaan. Yan, kung nakikita nyo yan. Double E C din po yan. Ayan, sipatin nyo ng maigi. Para Ano, makita nyo po kung gaano kaganda yung kulungan. Yan, one seven. Yan. Saan ka pa? Malaki na kulungan mo. Double easy. Divider lang kulang. Magagawa ng paraan yan. Paunahan na lang po dyan, mga master. At meron din dito sa mga naghahanap ng turquoise, par blue. May available tayo. Ito, nakuha na to. May mga inakay po yan. Ito, galing po ito kay Sir Edgar. Inuwi ko dito kasi yung may-ari nito nasa Amerika. Shout out po pala kay Sir Ricky. Ayan, sa U S. Shout out po sa Sir. Andun pa po isang ibon naka-reserve. Sa kanya din yan. Bayad na po yan. Taga U S A po yung may-ari nito. Bali, di-deliver po natin yan sa may Jordan Village, sa may dito sa may Litex, malapit. Ayan, eto. Ayan, Par Blue Turquoise, back to back. Kung nakikita nyo, ayan, oh, ang ganda oh. Turquoise Par Blue. Ayan. Ito kay Sir Edgar to galing. Ayan. Ibon ni Sir Edgar to, ayan oh. Split pail daw to, nagbuga na daw to ng Opa Pail. Ina-out niya lang kasi isasalang niya kanya mga post dan. Ang dami niyang post dan na paanak doon, mga master. Mga Opa post dan. Mga parisan niya. Pero nag-anak ng visual. Kaya antabayanan nyo yon. Stay tuned kayo. Abangan nyo po yung mga master. Eto, two five po. two five kasama ng kulungan. Project Opa Pail. Kay Sir Edgar po galing to, mga master. Ayan, paunahan na lang po dyan. Kasama na po kulungan yan. Ayan, sinamahan ko na ng kulungan. Wala pong kulungan kasama daw yan. Pero sinamahan ko na ng kulungan para lang sa inyo. Para makabil kayo ng magandang ibon. Ayan, mga kaibon. Ayan, may kasama ng patukaan, kulungan. Tsaka, higit sa lahat, may nest box. Hindi na po kayo lugi dyan, mga master. Eto, hindi po natin pour out to. Mga breeder po natin, mga yan, oh. Hindi po natin pour out yan. Ayan, hindi natin pour out ng mga yan. Dito tayo sa bandang kanan. Eto. Eto, masasayahan kayo dito. Paunahan na lang to. Eto, may-ari nito, si Sir Edgar. Nakiusap sa akin, dalhin ko daw yung ibon niya. Benta ko daw. Need niya lang ng cash pag nabenta to. Kasi next week pa ako magbablog sa kanya. Kaya ito, pinahabol niya sa akin. Eto. Ayan. Ano to? Tawag na ito. Ah, ready to breed to. Matagal na to hindi nakasalang sa kanya. Kasi ito, nanggaling ito sa kanya, ang alam ko, nasa flight lang ito. Tulad ng binigay niya sa akin. Belgium, original Belgium wild type. Yan, galing kay Sir Edgar po yan. Kay Sir Edgar po may-ari niyan. Ayusin natin. Paharapin natin. Para makita nyo yung forma ng ibon. Wala tayo kasing purge. Yan. Kung nakikita nyo yan, mga master, oh.
Yan. Lagyan sana natin ng purge. Ito galing kay Sir Edgar. Ayan. Ito kasama na kulungan to mga master. Isang setup na po yan. Kasama kulungan. Galing kay Sir Edgar po ito. Ayan kung nakikita nyo. Ang itim ng ulo, solid. Promise. Ganda. Ganda ng ulo niyan. Tsaka yung collar. Pag nakadapo sa purge yan, makikita nyo yung forma niyan. Ang ganda niyan, mga master. Tsaka yung bib niyan, makikita nyo. Ito, presyo na ito, seven thousand. seven thousand, isasama ko na yung kulungan. Samantalang out po na ito ni Sir Edgar, ten thousand po yan. Hindi niya po dinadala sa Changian mga ganitong ibon. Kaya ito mga master, seven thousand kasama na kulungan. Ito yung po binigay ni Sir Edgar sa akin. Ayan, update ko lang po kayo sa binigay ni Sir Edgar sa akin. Ayan, ito. Mababa ito mga to. Ayan, no. Diba? Magkasing lahi. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, no. Paitlog na po yan, eh. Paitlog na po ito. Yan yung pong, ito po yung niregalo ni Sir Edgar sa akin. Ayan po yung lalaki. Nakadungaw. Ayan, kung alam nyo lang. Ayan. Sinabi ko na po sa inyo. Ayan. Meron din po tayo dito, mga pang-out. Uh, ready for out to. Mga paanak natin. Ayan, o. Ayan. Mga uh, magulang nito, Lutino, split opa, tsaka yung nanay nila, uh, opa, split ino. Nahin. At meron pa po dito sa baba. Yan. Abang-abangan nyo na lang po ito. Ayan, o, nakadungaw na po sila. Oh. Ayan. Ayan. I D ko pa yan kung o visual opa po yan. Ito, pang materials na to, yung par blue. Yung par blue, pang materials na yan. Split pale, split opa, split dilute. Yung green opa naman, ano yan, uh, split ino po yan. Ayan, split ino yan. Uh, so, alisan na natin yan. Alis na tayo dyan. Dito na tayo sa mga pang out natin. Dito, meron dito. Lutino. Ayan, Lutino. May kasamang kulungan. Patukaan. Wala nest box. two five din. Ayan. Pag-usapan na natin yung price kung magkano gusto nyo. two five. Out ko to, two five. Isang set na yan. Wala lang nest box. Ito pa, oh. Dami natin Lutino. Ayan. Mga Lutino, may kasamang kulungan. Saan ka pa? Hindi ka na maghanap ng kulungan pa. Samantala magkano pag binili mo yung kulungan, nine hundred. Pag easy type, ganun din. Nasa nine hundred din to.
Ayan. nine hundred to eight hundred. Pero ito, kasama na kulungan, may ibon na. Alagaan mo na lang, oh. Saan ka pa niyan, mga master? Ito, meron din dito. Ayan pa, oh. Kaya, wala rin kasamang ano, nest box. Ano ba yan? Sayang. Pili na lang kayo. Ayan, two five lang din. Kasama na rin to. Nest, ah, ano, kulungan, isang setup. At meron tayo dito, white bull. Tsaka lutino din na mga individual. Itong itong ano natin, oh, ah, Green New Wing Opaline, available din po yan sa presyo po natin. Yan, Green New Wing Opaline, available din po yan sa one seven. Kasama na po kulungan. May kasama na pong kulungan yan, pati yung po, yung dalawang yon. Ayun naman po, uh, out ko lang po yan, two K. two K po yan, two K, kasama kulungan. Yung, yung Lutino at saka yung White Bull Split Ino. Yan, kung nakikita yan, two K. Kasama na po kulungan. Ayan, two K po yan. White Bull, Split Ino, at saka Lutino. Yung Green Ewing Opaline, one seven. Kasama na kulungan. Yan, dalawang yan. At dito, meron tayo dito proven. Ito, proven breeder. Yan, paunahan na lang to. Ito, hindi ko nilagyan ng kusot para hindi sila mag-breed kaagad-agad. Kayo na mag-breed. Ito, mga master. Proven breeder. Pwede kayo mapagpalabas ng Bluetooth. Ayan, ito. Pwede na mapagpalabas ng Bluetooth. Ito, yung kak. Yung may putpot. Naglulugon. Yan, ito yung kak, yung naglulugon. Yung bayo, yung hen. Ayan, paunahan na lang po yan. Proven po yan, proven. Proven breeder po yan. Ready to breed na po yan. Ayan, ito, para makita nyo maigi. Ayan po mga master. Available po yan sa one seven. Kasama na po yan, oh. Isang setup na po yan. Kasama na po painuman, patukaan. Isang setup po yan. Ayan, oh. Ayan. So, yun po yung mga pang-out natin. Hindi pa tayo sa iba. Dito, meron dito mga split ino. Ayan. Padjakpatan na lang po dito. Split ino po dyan. Meron ditong ano, blue opa split ino hen. Yan, may blue opa dito, split ino hen. Ayan, blue opa split ino hen, meron dito. Available din po yun. Ito, mga split ino po yan, one five lang po, kasama na kulungan. Pag pumili po kayo dyan, one five na lang kasama kulungan. Yan, meron tayong buknoy dito. Sa gusto mag-alaga ng buknoy, ayan oh. Yan, may buknoy tayo, ayan.
Ito pala ang mga ibon na to, galing to sa tropa kay Sir Ray. Mga ibon ni Sir Ray. Yan, mga split ino po yan. Yung iba dyan, split ino halos dyan. Out na lang sa normal. Ayan, dito. Ito, mga matured na to. Ready to breed itong mga to. Oh. Ayan, ang dami niya, no? Ayan, one five lang kasama kulungan. Pero pag isa-isa lang, budget meal lang. Kayang-kaya nyo to, mga master. Ayan, meron tayong pang-out dito. Mga matured, ready to breed. Ayan, budget meal to. Kayang-kaya ng bulsa to. Pag gusto nyo lang parisan-parisan lang po, mga master, dito. Ayan, pag gusto nyo mga parisan. Ayan, dito. Pwede na kayo mag-avail dito. Pag gusto nyo parisan. Ito, pag may kumuha ng lahatan, bigay ko to. Mababa. Bigay ko sa inyo ito na mababa pag gusto nyo lahatan. Pang pet shop, ito, bigay ko na sa inyo. Pag basta lahatan. Ayan. Bigay ko na sa inyo to, mga master. Yan lang yung update natin dito sa ibunan natin. Ito kay Sir Ray din to galing. Ito, pag may kulungan na easy type, aircon type, one five. Pero pag ibon lang, bigay ko ng three hundred, six hundred pare. Yan, pinapa-out lang kasi sa atin to. Tulong natin sa tropa. Yan, P M na po kayo. Ilalagay ko po yung aking contact number sa screen. Lalagay ko po ang aking contact number sa screen at aking messenger. Wala na ba tayong nakakalimutan? Ayan. Maraming salamat sa inyo, mga master. Happy viewing po sa lahat. Sana makatulong. Ayan. Thank you po.